Afternoon mga kabro. Yan, good afternoon mga kabro. Ayan, so galing ako sa trabaho, kakauwi ko lang. So, ito yung aking baby friend si Charmaine at ito naman ang aking ate Char Princess. So yun, at magpapakain ako. Dali na, dali, eat na tayo, dali. Oh, papa lagi, oh. Oh, oh, papa, dali na, dali. Halika dito, dali. Come on. Ah. Mm. Ayan, yan, magpasubo sa kanya pagdating eh. Hindi yan magpasubo sa mama niya. Pag hapon, hinihintay ako niyan, iiyak yan. So ngayon, nandito na ako. Tuwang-tuwa naman yan. Halina, dali, papa. Eat tayo, dali. Halina, papa. Oh, eat na tayo, dali. Oh, subo na. Oh, ito. Subo na ni papa, dali. Oh. Oh, dali ka, dali. Subo ni papa, dali. Oh, ayan, oh. Papa ni papa. Ah, ah. Very good. Hindi siya maarte mga kabro dahil ah, pag umaga naglulugaw siya, no? Tapos pag hapon naman is yung kanin nilagyan lang namin ng um, ito three in one mga kabro, no? So sinanay namin siya ng ano, hindi namin sinanay ng uh, social na ano, yung mga bona na yon, wala yon. Cerelac, nakatim siya Cerelac, kaso nung bata pa na six months siya. Ngayon nag-ano na siya, makakalunok na siya ng kanin. Siya yung ginawa namin. Ayan. Dali na Charmaine, dali. Oh, eat na, dali. Oh, oh. Oh, dali. Oh, oh. Mm. Dali, dali, come on, cheer. Dali. Mm. Ah. Mm, galing ng batang yan ah. Na, hi. Hi, dali. Hi. Hi, karo. Hi. Uy. Pagalitan kita ngayon, nilalaruan mo yung ba? Gap! Hmm, iyak na yun, eh. Ganun na yan pag ano. Pag kumain, hindi maglaro ah. Hmm, hindi naman daw. Hmm. Ano, Charmaine? Eat na, Charmaine. <laughs> Ah, dali. Ah. Eat na. Mm. Eat na siya. Hmm. Huwag kasi maglaro. Ba't niyan eh? So yun mga bro, ayan, tingnan mo naman yan, natuwang-tuwa. <laughs> So bye-bye, don't forget to like and share. Bye-bye na, dali. Bye-bye, nga ganun, bye-bye. Bye-bye. Oh, bye-bye na. Oh, <laughs> dali na, dali na, bye-bye, dali. Dali, bye-bye na sa ating viewers, dali. Bye-bye na. Na. Bye-bye. Diyan siya matutulog. Dali na, dali na.
Ah, natanggal yun.
Mm.
Charmaine. Wow. Hmm, dali na. Ano, dali na, bye-bye na dali. Bye-bye. Bye. Eh, wag ito. Ito na dali na, bye-bye na muna. Ganun, oh. Bye-bye po. <laughs> Bye-bye. Dali na, bye-bye. Hi. Bye-bye.